Good morning. Oh no! Smiley gising! Smiley, gising! Smiley, gumising ka na!
Ano ba? Ang aga-aga pa ginigising mo na ako.
Ano ba to? Hindi pa tayo bumalik sa dati. Smiley, anong gagawin natin?
Diana, anong nangyayari? Ginawa naman natin yung sinasabi ng internet. Bakit hindi pa tayo nagpapalit ng katawan?
Ang baho ng hininga ko. Kailangan ko na mag-shave. Nangangati na yung paa ko.
Hindi mo ba ako naririnig? Baka ganito na tayo forever. Huwag mo nga pakialaman yung katawan ko. Huwag mong i-shave yung legs ko. Pabayaan mo. Legs ko yan, okay?
Ano ba to? Smiley, ang pangit mo. Smiley, ba't ka ito itsura mo? Ano ba to? Ayoko maging lalaki. Naiinis na ako. Gusto ko na bumalik sa dati.
Alam mo, Diana, na-realize ko, baka ikaw ang problema.
Ano? Ako? Ako ang problema?
Kahapon, pinagtawanan ka ng mga basketball players. Eh papano? Umiihi ka ng nakaupo? Diana, tandaan mo, nasa katawan ka ng lalaki, hindi babae.
Hindi ko kaya. Babae ako.
Babae ka dyan. Okay, ang problema natin, hindi tayo makabalik sa mga katawan natin. Sigurado may nagawa tayong mali. Kailangan malaman natin kung ano yon. Kung hindi, baka hindi na tayo makabalik sa mga katawan natin.
Pero bago ang lahat, kailangan ko ng toothbrush, ng foundation, tsaka ng hairpin. Kailangan ko ayusin yung itsura ko. Ano ba to? Ang dry pa ng skin ko.
Diana, anong hairpin? Hindi mo ba naiintindihan? Lalaki ka ngayon. Huwag mo nga akong ipahiya.
So Smiley, anong gagawin natin ngayon?
Anong gagawin natin? Ang gagawin natin, kailangan malaman natin kung anong gagawin natin. Kailangan makasurvive tayo ngayong araw nang walang nakakaalam kung anong nangyayari.
Okay, Smiley, itatry ko. Pero bago tayo umalis dito, mag-aayos muna ako. Ang pangit ko. Smiley, ano ba yan? Hindi ka rin ba mag-aayos? Sandali lang. Okay, mamili ka dito. Anong gusto mong isuot ngayon?
Ay, Diana, ano bang ginagawa mo? Huwag mo muna ngang isipin yung mga hairpins na yan. Ang importante, makabalik tayo sa dati.
Oo, Smiley, naiintindihan ko. Pero huwag mo kalimutan, katawan ko yung ginagamit mo. Ayoko maging mukhang loser, no?
Okay, sige. Isang hairpin lang ah, isa lang. Wala nang iba. Wala nang ibang accessories, okay?
Oo na, Smiley, ang sungit mo. Tumutulong lang naman ako.
<sighs> Ang hirap maging babae. Masaya ka na.
Ano ba yan, oh? Hindi ka ba marunong magkabit ng hairpin? Okay, huwag kang gagalaw, ah. Ganito lang yan.
Okay, sana matapos na to ngayong araw. Thank you.
Ah, Smiley, isa pang request. Pwede ba pag nagwiwiwi ka, huwag nakatayo?
<sighs> As if naman makakaihi ako ng nakatayo, no?
Ano ka ba? Pinapaalala ko lang.
Boys, ang weird ni Diana. Ano kayang problema niya?
Oo nga guys, problema to.
Nasa dressing room si Diana tsaka Smiley. Shh! Nandyan pala si Marcus.
Bakit ba laging may problema si Diana? Diana, Diana.
Mascot, malaki yung problema ni Diana sa relationship niya ngayon. Nag-break sila ni Smiley, pero parang hindi naman.
Pwede ba tama na? Naririnig ko kayo.
Sorry, hindi kasi namin maiwasan pag-usapan.
Pare, relax ka lang. Makakahanap ka rin ng bagong girlfriend. Anong girlfriend? Ang gusto ko si Diana.
Marcus, relax. Sige, kakausapin namin si Diana mamaya.
Oh girls, tulungan niyo si Marcus. Kawawa naman siya. Kawawa.
Guys, tama na nga yan. Kung hindi tayo magta-training ngayong araw, anong gagawin natin?
Pwede naman tayo mag-training kahit wala si Diana ha. Anong problema?
Mascot, hindi. Kung walang team captain, walang kwenta yung training.
Hindi pwede yan. Boys, umalis na kayo dyan. Magti-training kami. Girls, magpalit na kayong damit. Ngayon na, bilisan nyo. Hoy, hindi ka namin boss.
Ikaw na ba yung nasusunod ngayon? Okay girls, mag-training na tayo. Baka sumunod na rin si Diana. Malabo mangyari yun. Marcus, huwag ka masyado malungkot. Alam ko mahal ka ni Diana.
Nat, paano mo naman nalaman yan?
Marcus, friends kami. Sinasabi niya sa amin lahat.
Kung mahal niya ako, ba't nagkukulong sila ni Smiley doon sa dressing room? Kanina pa sila doon.
Marcus, hindi ko alam. Basta ang alam ko, magulo yung utak ni Diana ngayon.
Marcos, tumayo ka na nga dyan. Drama mo. Hoy, magpalit ka ng damit. Konti na lang, babanatan ko na yung mascot nyo. Ano? Ikaw banatan ko dyan eh.
Mascot, relax ka lang. Malungkot si Marcus ngayon. Hindi mo ba nakikita?
Nat, wala akong pakialam. Mag-training na tayo.
Dima, may bubblegum ka ba?
Oo.
Akin na.
Nasa classroom.
Okay, tara. Pwede ba? Bilisan nyo? Ha, ang dami namang nagsi-CR. Ano bang ginagawa nila doon?
Pwede ba maghintay kayo? Nakasarado yung toilet sa ibang floor. Kaya nandito kami. Okay?
Actually, toilet to ng mga athletes. Kaya nga nandito sa gym, di ba? Tsaka wala kaming pakialam kung sarado yung mga toilet sa ibang floors. Bakit? Athlete ba yung Karina mo? Eh, ang si Green, athlete ba?
Ano ba yan oh? Karina, bilisan mo na nga dyan.
Girls, kung hindi pa lalabas yung Karina na yan, iihi na talaga ako dito. Ang tagal. Stella, pigilan mo. Pagkatapos ni Karina, ikaw na. Diana, mag-isip ka nga ng mabuti.
Ang yabang mo. Mag-isip ka rin na mabuti.
Makinig ka. Ako yung lalaki dito, kaya ako yung susundin mo. Good luck. Bakit ang haba ng pila dito? Tara na, Kev. Saan ka pupunta? Hoy, pumila ka muna. Frogs, anong pumila? Naiihi na yung lalaki. Lalaki? Nakita nyo, hindi siya nagsara ng pinto. You! Parang hindi mga babae itong mga rebels na to. Ayoko nang gamitin yung toilet na yan. Tara, ipabukas natin yung toilet sa taas. Oh, ang sakit sa paa ng sapatos na to. Mm. Huh. Okay, kailangan makabalik na kami sa katawan namin. Ayoko ng ganito. Hindi na ako tatagal ng isa pang araw sa katawan ni Diana. Pizza, napansin ko hindi mo kami ine-entertain ng maayos lately. Isang oras na kami naghihintay nakaupo, hindi mo pa rin kinukuha yung order namin. Anong hindi?
Rats, ano bang problema? Alam nyo naman kapag maraming tao dito sa cafe, hindi namin agad maaasikaso lahat.
Oo nga. Ah, ganun Pizza. Wala kang time. Leila, nakalimutan na yata ni Pizza kung sino tayo dito sa school. Pizza, school journalist ako dito sa school. Kaya ko magsulat ng bad article tungkol sa cafe niyo. Hindi lang tungkol sa cafe, tungkol din sa bad employees. Ice, anong gagawin ko?
Alam mo, Pizza, huwag na natin sila pansinin. Baka masira lang yung araw natin.
So, anong gagawin mo ngayon? Kunin mo na yung order namin. Unahin mo kami. Kami Lagi mong uunahin, okay? Nakakasawa na tong mga rats na to. Dima, i-follow up mo nga yung orders natin.
Green, ayoko makatalo yung mga rats.
Dima, natatakot ka ba sa kanila?
Ako, matatakot? Hindi no? Ice, orders namin, nasa na?
Kami muna!
Strawberry mojito! Hi, rats! Ano ba yan, Max? Palala ng palala si Smiley ka. Nakita mo?
Yana, narinig mo ba si Smiley? Oo, anong nangyayari sa kanya? Diba sinabi ko na sa'yo, naniwala ka na.
Hi guys, meron ba kayong bubble gum? Bad breath kasi ako eh. <sighs> Ang baho oh. Pare, itigil mo na nga tong kabaliwan na to. Nakakahiya ka na. Oo nga, Smiley. Ayaw na kitang kasama. Kung ganyan ka, nakakahiya. Oo na, oo na. Ano ba kayong klaseng girlfriends? Ano? Ah, I mean, friend pala, friend. Ice, isang burger please.
Okay, burger. Anong iinumin mo?
Alam mo naman hot chocolate lagi nilang iniinom, di ba? Ano bang problema nyo? Ba't tinititigan nyo akong ganyan ha? Smiley, oras na para umamin ka sa amin. Bakit? Sa tingin mo hindi kami nagdududa? Ano? Na-figure out nyo na guys? Oh, hallelujah! Oo, tama kayo. Ako si Diana. Ako si Diana. Oo, ikaw si Diana. Sorry, Smiley. Kailangan ko na sabihin kina Mami na mayroong mali sa'yo. Nababaliw ka na. Pare, kaibigan ka namin. Nag-aalala kami sa'yo. Ano ba nangyayari sa'yo? Guys, hindi nyo ba nagigets? Ako to si Diana. Nag-switch kami ng katawan ni Smiley.
Oh my God! Nababaliw na yata si Smiley. <laughs>
Okay pare, easy lang. Alam ko na, naiintindihan ko na. Pero kailangan natin kausapin si Teacher Mike para sa'yo. Oo, kausapin natin si Teacher Mike. Kailangan mo magpahinga o kaya magpa-check up. Hindi tama andar ng utak mo, Smiley. Guys, ako to si Diana. Tapos si Smiley nandun, kinikembot yung puwet ko. Maniwala kayo sa akin. <laughs> Smiley, huwag kang maingay. Naririnig ka, tinatawanan ka ng mga tao. Hoy Rats, pwede ba tumigil na kayo? Kung hindi, sasabihin ko yung mga sikreto nyo, okay?
<laughs> Oh, Smiley, paano mo naman nalaman yung mga sikreto namin?
Oh, Rats, nakalimutan nyo na. Tabi tayo natutulog dati. Yana, huwag mo nang sinusubo yung daliri mo habang tulog. At ikaw naman, Layla, nag-i-sleepwalk ka pa ba?
Ano? Yung Diana na yan, sinabi niya yung mga sikreto natin. Di ba prinamis natin sa isa't isa na hindi natin sasabihin yung mga secrets?
Pare, paano mo nalaman yung mga sikreto nila?
Hindi mo finollow up yung order natin.
Green, hindi ko kasalanan.
Duwag!
Hindi na tayo babalik sa cafe na to. Ako pa sinisi mo. Ilang beses ko ba uulitin? Ako to si Diana. Read my lips. Diana. Oo na, Smiley, tama na.
Oo na, Smiley, tama na. Narinig ka namin.
Narinig ka namin.
Nababaliw ka na talaga.
Nababaliw ka na talaga. Guys, hindi na ako mahal ni Diana.
Sigurado sasabihin ni Diana kung ayaw ka na niya.
Magiging okay din na lahat. Pero para sa akin, hindi pa talaga tapos ang kwento ni Diana tsaka Smiley. Wala akong pakialam. Huwag ka na magsalita dyan. Susuntukin kita eh. Pare, basta relax lang. Huwag mo pahirapan yung sarili mo.
Oo nga, huwag mong ipakita kay Diana na ganyan ka. Sigurado iiwanan ka niya. Hello, Rebels! Kumusta? May pagkain ba kayo dyan?
Diana.
Diana! Marcos, nandito na si Diana.
Hi babe, pwede ba tayo mag-usap?
Tandaan mo yung sinabi namin sa'yo kanina.
Pare, good luck ha.
Mag-uusap? Nasaan na ba yung locker ko? Ayon!
Diana, gusto ka daw kausapin ni Marcus. May pag-uusapan kayo.
Oo, kausapin mo siya.
Girls, wala kaming pag-uusapan. Nasusuka ako sa kanya.
Diana, ayan na siya.
Diana, sigurado naman wala na kayo ni Smiley, di ba?
Diana, mag-usap tayo.
Pwede ba? Huwag mo akong hawakan, nangingilabot ako. Subukan mo lang na hawakan ako ulit. Lagot ka sa akin. Diana, ano bang
Diana, ano bang problema?
Wow, Diana, lalo kitang nagugustuhan kapag nagtataray ka.
problema? Pwede ba? Ilayo niyo sa akin tong kulot na to. Baka ano pang magawa ko.
Marcus, mamaya na lang.
Diana, mag-usap nga tayo. Kitty! Ah, Igor, sandali lang. Diana, nababaliw ka na ba? Oo na, sige na, sasabihin ko na sa inyo.
Marcus, di ba sabi ko, wag mo muna siya biglang yayakapin? Pero guys, alam nyo, lalo ko na in love kay Diana. Gusto ko yun, mataray siya. Pero hindi ko alam anong problema ni Diana. Hindi naman siya ganyan dati. Pareho tayo pare. Gusto ko yung matataray na chicks. Uncle Mike, promise, hindi ka magagalit ha. Romeo, ano na naman ginawa mo? Nakipag-away po ako, Uncle. Okay lang yan, Romeo. Lahat naman ng teenager, dumadaan dyan.
Alam mo, Teacher Mike, mahal kita. Nirerespeto kita, Teacher Mike. Kaya lang yung pamangkin mo, sumusobra na.
Inaaway niya yung boyfriend ko, Teacher Mike.
Inaway niya yung Patrick ko. Patrick!
Oo nga, Teacher Mike, yung pamangkin mo, ang lakas sumuntok. Uncle, nag-promise ka, hindi ka magagalit. Patrick, patingin ng mata mo.
Hindi niya maalis yung kamay niya sa mata niya, Teacher Mike. Nasisilaw siya. Nasaktan kasi.
Oo, sobrang sakit.
Teacher Mike, paalisin mo na yung pamangkin mo dito sa school. Troublemaker siya.
Oo, Teacher Mike, lagi niya kaming inaaway. Huwag nga kayo magsinungaling, hindi ganyan si Romeo. Oo nga, Uncle Mike, mga sinungaling sila.
Gigi.
Makinig ka, Romeo. Kapag hindi mo sinabi kay Teacher Mike yung totoo, bibigyan kita ng black eye katulad ng ginawa mo kay Patrick.
Oo, easy ka lang, Gigi. Sandali lang. Apat kayo, nag-iisa lang si Romeo. Baka naman pinag-initan niyo siya, lumaban lang siya.
Alam mo, Teacher Mike, nirerespeto kita, pero parang pinagtatanggol mo yata yung pamangkin mo. Hindi tama yan.
Oo nga, Teacher Mike, baka bukas ako naman may black eye parang si Patrick. Aalis na kami.
Aalis na kami, Teacher Mike.
Romeo, magpaliwanag ka sa akin ngayon ah. Pero Uncle, nag-promise ka sa akin. Romeo, makinig ka. Estudyante ko sila at hindi pwedeng lagi na lang kita poprotektahan. Baka mawala ka dito sa school. Okay, Uncle Mike, di na ako makikipag-away. Pero sinuntok ko si Patrick dahil mayabang siya. Ano bang ginawa niya? Bakit mo siya sinuntok? Tinawag ako ni Patrick na donut. Romeo, di ba sabi ko sumali ka sa sports? Pag ginawa mo yon, hindi ka naguguluhin ng kahit sinong losers.
Okay, Diana. Ano ba yung gusto mong sabihin? Girls, makinig kayo. Hindi ako si Diana. Ako si Smiley. Oh!
Oh.
<laughs> Diana, sa tingin mo ba nakakatawa? It's not funny, Diana.
It's not funny, Diana.
Patrick, ikukuha kita ng ice bag.
Okay, Bravasti, aabangan natin yung Romeo na yan sa labas ng school, okay?
Oo, makakatikim yan.
Ay, losers, pwede ba? Bilisan nyo. Ang babagal.
Hoy, Diana, shut up. Ano, Diana? Sasabay ka ba pa uwi mamaya?
O babalik ka sa dressing room kasama si Smiley. Diana, ano bang nangyayari sa'yo? Sabihin mo nga sa amin, hindi ka namin maintindihan. Girls, hindi niyo talaga ako maintindihan hanggat nandito ako sa katawan ni Diana. Tapos si Diana nasa katawan ni Smiley. Kailangan namin magstay sa dressing room ngayon para bumalik yung mga katawan namin sa dati. Girls, yun lang yung paraan. Alam niyo, napapanood ko to sa movies, pero hindi to pwede sa totoong buhay. Diana, ano ka ba?
Oh, Smiley, nandiyan ka pala. Kanina pa kita hinahanap, ba't ang tagal mo? Kailangan na natin bumalik sa dressing room para Bumalik na yung katawan natin.
Anong ibig mong sabihin?
Anong ibig mong sabihin? Okay girls, aalis na ako. Tara na, babe.
Ano?
Ano?
Bakit di mo inaalagaan yung katawan ko? Magsuklay ka nga.
Diana, wala akong pakialam sa buhok mo.
Ikaw sabi mo wag ako mag-shave ng legs. Hindi ako nag-shave. Ngayon pinapaayos ko yung buhok ko, ayaw mo naman. Unfair ka, Smiley.
Baby, oras! Sayang yung oras. Kailangan na natin pumunta sa dressing room. Kailangan makabalik na tayo sa dati, okay?
Oo, di na ako makatagal dito sa balbon mong paa, tsaka sa amoy ng kilikili mo. Girls, miss na miss ko na kayo. Bye!
Ano daw sabi niya? Kitty, feeling ko nagkabalikan na silang dalawa. Style lang nila yan. Kunwari pa sila.
Oo, girls. Feeling ko rin ginagawa lang nila yan.
Huh.
Okay, Smiley, bumalik na tayo sa katawan natin.
Okay, sige na. Mag-away na tayo ulit.
O sige, mag-away tayo. Susuntukin kita.
Sandali, sandali, Diana. Nanonood yung mga audience natin. Hindi mo ba nakikita? Ano ka ba? Sabihin mo na yung sasabihin mo.
Guys, don't forget to like and subscribe.
Oo. Guys, gusto ko nang bumalik sa katawan ko. Bye!